Approval process ng F D A sa mga generic na gamot, pinamamadali ni P B B M. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Nagbigay ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Food and Drug Administration na pabilisin ang proseso at pagpapalakas sa lokal na produksyon ng mga generic na gamot upang bumaba ang presyo nito. Sa isang sectoral meeting, inatasan ni Pangulong Marcos Junior ang F D A na paikliin ang panahon sa review at approval processes ng generic drugs. Ayon kay F D A Director General Samuel Zacate, inilatag na ng F D A ang mga panukala at rekomendasyon sa pagpapabilis ng drug registration. Ibinahagi rin ni Zacate na nakatakda na niyang lagdaan ang isang memorandum circular na magpapaikli sa approval process ng mga generic na gamot sa forty-five days mula sa dating one hundred twenty days. Sa kabila nito, nilinaw ng F D A na hindi mababawasan ang requirements para sa naturang proseso. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.